Hello guys, good evening. Hello guys, good evening. Ano po ako guys, bago po tayo matulog, gusto ko kumain ng prutas. Hindi ko alam kung anong prutas to kasi para siyang kamatis. Ano dito, matigas yung dito niya. Ano siya? Hindi ko alam kung ano to. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. May pangalan to sa Chinese pero nalimutan ko din kung anong pangalan. So, ano daw to, sabi ng amo ko, masarap ito siya kainin kung mas hinog siya, kung malambot na ba. Pero masarap, para sa akin, masarap siya kainin kapag hindi pa siya hinog. Hindi pa siya malambot ba kasi ano, crunchy. Matamis to siya kaya. Try natin. Matamis to siya. Pag hinog na to siya, para siyang kaimito. Ano yung kaimito sa Tagalog? Di ko alam. Kaimito, yung parang may plastic sa ilalim na ganun ba? Matulog na sana ako, kaso lang naalala ko yung ganito ba. Kasi pangit siya kainin pag hinog na talaga kasi ano, pangit siya kainin kapag hinog na kasi sobrang tamis. Ganito siya, masarap siya kainin. Hindi ko ito maubos. Bukas na lang itong kalahati. Para siyang kamatis, di ba? Hindi ko kasi alam ano pangalan niya. Kapag hinog to siya, balatan mo na lang siya ng kamay. Hindi na gamitan ng kutsilyo. Wala man siyang buto. Ayan siya, wala man siyang buto. Ganyan siya, walang buto. Pag hinog to siya, ito siya sa ilalim to, malambot tong dito niya. Ito. Sarap. Sarap, ang tamis. Bukas ko na kainin niyang kalahati. Pag hinog siya, sobrang tamis. Malambot.
Parang siyang mangga ba? Crunchy. Ito yung kalahati para bukas. Parang kamatis, no? Bukas na yung kalahati. Ito muna siya. Sarap. So, yan lang guys. Bye-bye. Bago ako matulog, kinain ko muna yung kalahati kasi baka bukas lalambot na yun ba? Pangit siya kainin. Sobrang tamis na. Kaya kinain ko muna yung kalahati. Bukas na yung kalahati. Yan lang guys. Bye-bye. Good night. Happy Monday.